Ang nagastos po dito sa ganitong sukat na fifty-one square meters na meron dalawang kwarto at isang C R, at ito nga po ang ating topic at pag-uusapan ngayon dahil ibinahagi sa atin ni Foreman ang bawat detalye ng mga materyales na ito na kung saan ito nga po nakikita niyo yung bahay na ito ay napakaganda po ng pagkagawa. Meron po siyang buhos na poste pero half cladding po ito at half concrete. So mapapansin po natin, usong-usong design po yung forma nito na streamline type. Ayan, formado na, napakaganda. At ang kagandahan po dito guys, ay saktong budget lamang po ang nagagastos dito at malaki nga ang name-menos nila kapag ganitong half cladding ang pinagagawa. Kaya ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon. Ang another O F W story of success ng pagpapagawa ng bahay ni Ma'am Marivic Felamin na tunay ngang nagsumikap ng usto na pagtatrabaho niya sa bansang Saudi Arabia bilang isang kasambahay, at ito nga ang dating pangarap lamang niyang bahay para sa kanyang mga anak. At ito ay unti-unti ay naisa totoong buhay at naisa katuparan na ngayon. So guys, si Ma'am Marivic po ay isang single mom na kung saan talagang itinaguyod niyang usto na maipatayo ang bahay na ito, at ito na nga at ating siyasatin at pag-aralan. Kaya ito po, ilista nyo ang bawat detalye ng mga materyales na ating babanggitin na mula kay Foreman na kung saan siya po ang gumawa ng bahay na ito. At if ever na interesado po kayo kay Foreman, pwede po natin siyang kontakin. Nasa dulo po ng video ang kanyang F B at number at pwede po kayong mag-comment dito at tumawag sa kanya. So ito po't umpisahan at talakayin na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni ma'am, na ang sukat po ng bahay na ito ay six meters by eight point five meters. In total of fifty-one square meters kabuuan. Kinonvert po natin ito by the feet. At ito'y lumalabas na twenty feet by twenty-eight point three feet. Ito po ay may dalawang kwarto, kitchen and dining area, isang C R at maluwang na sala. And then guys, meron din po itong maliwalas na terrace. So ito po sa puntong ito, nakita natin nakaset up na nga yung kanilang metal stud na pagpapakuan ng division at mga wall. And then ito naman, pag-usapan na natin ang nagamit na materyales. Ito po, ilista nyo na po at kayo na po ang magsiyasat at ibase nyo po sa inyong pagpapagawa ng inyong bahay na full concrete at kumpara dito sa half concrete, half cladding. So ayon po sa details ni Foreman, dito po sa mga hollow blocks ay gumamit siya ng number four at nakaubos po siya dito ng six hundred pirasong hollow blocks, yung pinaka half concrete niya. And then guys, sa mga semento naman po, ayan nakikita natin meron po siyang bukod na mga poste hanggang taas. Ito po ay nakaubos ng one hundred twenty piraso na bag na semento.
And then guys, sa mga bakal naman po ay ten millimeter at nine millimeter po ang kanyang nagamit. And then ayon po kay Foreman, sa ten millimeter po ay one hundred piraso ang kanyang nagamit. And then sa nine millimeter naman ay fifty piraso. And then guys, about naman po sa mga buhangin at ginamit na pang footing, flooring at pang-asintada at buhos. Ito po, ayon kay Foreman, nakapagpa-deliver po siya dito ng apat na mini dump na elf. And then meron na rin po siyang dyan ng mga, mga halong bato at buhangin. So guys, ayan sa puntong ito ay nakikita natin meron na nga po siyang terrace at meron na po siyang mga grills. Ayan, kumpleto na po, bakal, nagkakabit na ng mga cladding at yan naman ang ating pag-usapan, ang mga ginamit na yan. At ayon nga po kay Foreman, dito po sa mga tubular ay gumamit po siya dito ng two by four by one point five po ang kapal. At ito po ay nakaubos ng twenty-five piraso. And then guys, gumamit din po siya dito ng two by two at one point five din ang kapal nito. At umubos po siya dito ng twenty-five piraso din ito. And then meron naman siyang nagamit na tubular na one by two at one point five din ang kapal. Yan po yung mga ginamit sa terrace na yan. At ito po ay nakaubos ng eighteen piraso. And then guys, meron din po siyang ginamit dito na two by three. Ayan po. Yan po ay C-Parlins na two by three. Yan po yung ginamit sa mga trusses ng bubong at yung iba pong part ng kanilang wall. At ito po ay umubos ng thirty-five piraso. Yan po ang kabuuan na ng mga nagamit sa bakal kasama na po ang trusses. And then sa puntong ito, ayan, meron na nga pong bubong, gutter at meron na rin po siyang cladding. So ayon po sa details ni Foreman, ayan nga po at nakikita nyo, napakaganda na. At dito naman po sa kanilang bubong ay gumamit po dito ng color roof long span rib type. And then ayan po, meron na rin siyang gutter. At ayon kay Foreman, lahat kabuuan sa paggawa ng gutter, flashing, all in all, umubos po ito, estimated nagkakahalaga ng twenty-eight thousand pesos. Sa mga gutter lamang yan. And then sa roof naman po na kung saan gumamit po ito ng color roof long span rib type. Ayan po, sa kabuuan ng ganyang sukat na bahay na fifty-one square meter at ganitong design, lahat po estimated ay umubos siya dito ng halagang fifty-seven thousand pesos. So yun na po ang mga materialis na ginamit na yan. And then ito naman po, meron din po siyang sliding windows, pintuan, et cetera. Lahat, meron na rin po siyang double walling. Ito nga guys, nakikita natin at napakaganda na, buong buo na yung bahay at talagang maganda at matibay at maayos ang pagkagawa dahil nakikita natin meron po siyang bukod na poste. Imbis na bakal, eh concrete na poste po ang ginawa dito ni Foreman. So guys, bilang isang O F W na kagaya po natin at kagaya ko rin po, isa dati po akong O F W na tunay ngang napakasarap sa pakiramdam na meron napupuntahan ng ating pinagpaguran na pagtatrabaho ng mahabang panahon sa ating pag-abroad, lalong-lalo na ito'y mapupunta sa ating pinapangarap na bahay para sa ating minamahal na pamilya.
Kagaya nga nito ni Ma'am Marivic na kahit unti-unti ito'y napagawa niya at nabuo ang bahay na ito'y inilalaan niya para sa kanyang mga anak na itinaguyod niya itong mag-isa dahil siya po ay isang single mom na talagang nakaka-proud. At eto nga guys, ipinablogs po sa atin ito ni Ma'am bilang isang proud siya na nakapagpagawa ng kanyang pangarap na bahay na magsilbing inspirasyon sana sa atin ito na bilang isang O F W o kahit hindi man or kahit ordinaryong mamamayan lang tayo dito or anuman uri ng ating trabaho, kasambahay man or anuman, eh magkaroon po tayo ng pangarap, lalong-lalo na na maayos at disenteng tahanan para sa ating minamahal na pamilya. Kagaya nga po nung ibang na-feature na natin na proud na makapagpa-vlog ng kanilang bahay bilang isang O F W ay nakapagpagawa na sila na dating pinapangarap lamang nilang bahay noon. At dahil sa kanilang pagsusumikap at pagtsatsaga, eto na nga at unti-unti ay naisa totoong buhay at naisa katuparan na nila ngayon. Kagaya nga po nito ni Ma'am Marivic, ay eto na nga ang bunga ng pagsusumikap niya na pagtatrabaho sa bansang Saudi Arabia bilang isang kasambahay. At eto na po ang kanyang pangarap na bahay ay natupad na. So once again, congratulations po sa iyo, Ma'am Marivic Felamin from Bacunga, Magsaysay, Davao del Sur. So guys, if ever na interesado po kayo kay Foreman na gumawa po ng bahay na ito, ito po ang kanyang F B, si Sir Raymond. Ayan, i-message nyo po siya or tawagan or mag-comment po kayo dito. Ang location po niya ay sa Davao City area. Pwede po siya dyan at kaya mag-comment lang po kayo or tumawag sa kanya at pwede po siyang gumawa sa inyo. And then eto na nga guys, magkano ang nagastos dito, labor and materials. At ayon nga po kay Ma'am Marivic, lahat po sa kanyang pagkukwenta at pagsisiyasat sa ganitong sukat na six meters by eight point five meters, kabuuan fifty-one square meters, na meron pong dalawang kwarto, C R, terrace. Ayan po, nakikita natin na kabuuan na to. Lahat daw po ng kanyang nagastos, ito ay umabot na raw po labor and materials na nagkakahalaga ng three hundred fifty-five thousand pesos.